Nindot sa view dire. Oh. Sa manang atbang dihaan. Nindot dire. Yahay. Ah. Nindot dito. View. Kung sunset, no? Negro ka na. Hi guys, dito kami sa May Asturias. Ang ganda dito, guys. Oh. Ang view. Ang ganda dito. Ang ganda dito pag sunset. Tapos may ano dito, may mga upuan. Ah, mag-order ka doon ng ano. Mag-order ka na sa tawag na, mag-order ka oh. Halo-halo. Masarap daw halo-halo nila dyan. Ang ganda dito din. Maraming mga tao dito, guys. Ah. Vlog tayo dito, guys. Ang ganda pala dito. Yung sa Asturias, sa Beach Resort. Dire. Ito yung entrance nila. Ito, ang ganda. Ang ganda yung entrance nila. Tapos sa may Asturias dyan sa beach house. At saka may bahay dito parang sa surfing. Ayan. Tapos ito siya, guys. Punta mo dito. Ito yung makikita mo dito. Welcome to the Asturias Beach House, Beach Pro. Oh, ito guys. Oh. May mga basket dyan. Ito yung view ang makita mo dyan pag sunset. Ito, nag-order kami ng halo-halo. Tapos umupo ka dito. May halo-halo dito. Ito, kung gusto kang magkayak, may kayak dito. May kayak dito. So, ito nice. Ganda niya dito isa sa dito. Dito ka mag-order ng halo-halo. Ah, dili ni close dire. Dili ra. Ah. Nindot gyud dire kung sunset, no. Dire sunset. Daw nang yang adlaw, no. Nindot.
Kana diha lawom na kaayo na dahil dito diha. Kantil na na siya.
Pero kung ang dagat maabot na ninyo, so taas kailangan kalit kay kalit kay law. Ato matag sa na diyan.
Ah.
Matag sa na diyan.
Ah.
Kini umabot ang dagat diri taob yun. Dali kayo ning ano, dali kayo.
Hello guys, ito yung inistehan namin nga beach resort ngayon. Mag-overnight kami dito. Entrance. So, ito yung resort Asturias Beach House. Ayan, pumunta ka dito. Ito yung ano dyan nila. Yung paligid. Ito may Asturias Beach House na ano, parang baroto. Parang baroto dyan. Picture ko muna. Tapos, padayon tayo sa pag-video guys. Patuloy natin ang pag-video natin. Ito yung sa labas nila. Ito. Diyan guys, may pa ano dyan, papasok dyan. Yung nakita ko kanina, pinakita ko nyo kanina. Yung doon sa baybayin. Ito siya yung entrance nila dito. Ito, guys. Ito, maglakad ka dito. Punta ka dito guys. Oh, ang ganda dito. Ang ganda dito paggabi kasi yung chandelier at saka yung bulaklak. Ito siya guys, hindi ito siya ano ha. Totoo, artificial lang siya na bulaklak. Ganyan siya ang makikita mo. Dito niya. Kung sa may chandelier. Ganyan ang makikita mo dito guys. Ito sa itaas. Marami daw nag ano dito. Umupa. Yung sa wedding ba. Ah, ito maganda siya dito oh. Ito yung entrance. Ito. Pagpasok mo, may mga bulaklak dyan. May bulaklak dyan sa kilid-kilid at saka sa itaas. Ito yung makikita mo dito sa loob. Pagpasok mo dito, ito yung makita mo na ano, mga upuan. Ito, para sa mga guest mo. Ito yung makikita mo dito. Ito yung may kahoy din sa kilid. Ganyan. Ito yung makikita niyo mo sa kilid-kilid dyan. At dito tayo pumasok kanina. Kaya i-vlog natin dito. Ganyan yung makikita mo sa table setting nila. Ano yan siya guys, yung totoo na ano, totoo na anong tawag, yung litos. Yung nilagay nila sa gitna ng lamisa. Ito siya. Oh, ang ganda dito sa loob. Maganda dito, nag-video ako ng ano, yung gabi. Maganda dito, nag-video ka panggabi. Ito maganda yung table. Doon yung settings nila sa buffet. Kung may ikakasal. Kung may ikasal dito, dyan sila nag buffet dyan.
Wala na ngayon ang na umupa. Wala na ditong nag-ano guys. Available siya ngayon nga gabi. Ito siya. Ito yung makikita mo dito sa loob. Ang ganda dito. Tapos sa gitna, kung may ang couple dyan, mag ano siya umupo dyan sa may gitna, sa may upuan, parang reyna. At saka ito yung makikita ninyo. Ito makikita mong chandelier dyan sa taas. Ang ganda. Tapos may mga bulaklak dyan. Hindi yan totoo na mga bulaklak at kadahon guys. Ano lang yan, artificial. Ito mga chandelier dyan. Ito may ano daw dyan. May bilog-bilog dyan sa may kilid-kilid. Ganyan. Ito siya. Ang ganda niya. Picture muna natin to. At ipagpatuloy natin ang ating pag-video dito guys. Tapos pumunta tayo dyan sa may kilid-kilid. Ganyan. Dito din. May chandelier dyan. Dyan. Ganyan. Dito. At saka ano to siya guys. Parang bungahoy. Bisaya pa mga bungahoy yan. May ano dyan siya. Kanang ano yan, kung pwede kang mag, ano dyan, mag-basket, pwede dyan dyan. May parang plaza-plaza ba. Tapos dito kami. Diyan kami nag, ano guys, nag-overnight na room. Dito. I-tour ko lang kayo dito sa mga pinuntahan ko dito sa Asturias na beach house. Maganda dito. Maganda dyan. Punta na tayo sa ano guys. Papunta na tayo sa kwarto na inupahan namin ngayong gabi. Isang night lang kami dito tapos uwi kami bukas. Ito, ang ganda niya guys. Ang ganda niya tingnan. Diyan. Dito kami. Dito kami nag-stay ng one night. Ito yung veranda dito. Mahangin dito. Tapos, dyan. Maganda dito eh. Maganda dito guys. Ya, pasok na tayo sa 2,500 dala na breakfast. Ito siya.
The next day.
May tao na pala dito.
Ito yung paano, pabalik. Punta muna tayo dito. Anong ginagawa nila dito? Ay, may nangingisda siguro. Ito yung tiki bar. Mga tao na dyan. Dito tayo. Ito yung beach front, guys. May nangisda pala dyan. Ito nangisda sila, guys. Nangisda sila dito. Ayun.